Tag-ulan na kay Diaz. Handa na ba ang bahay mo para sa tag-ulan? Ano bang mangyayari kapag may leak ang bahay mo? Una, masasakripisyo dito yung tibay at pundasyon ng bahay. Dahil over time, pag nababasa yung bakal doon sa slab at sa mga pader ninyo, nagkakaroon ito ng kalawang at nagiging problema. Pangalawa, masisira ang kisame ninyo. Dahil nababasa ito, pwede itong magka-problema. Worst scenario, ito ay babagsak at ayaw naman natin mangyari ito. Pangatlo, maapektuhan nito yung ating electrical outlets o yung mga wirings natin sa loob. Pwedeng mag-cause ito ng problema. Pangapat, stress at dagdag gastos. Mas maraming repair, mas maraming gastos. At para maiwasan ito, ang kailangan natin gawin dito mga kaidiyas ay gumamit tayo ng waterproofing. Pero bago tayo gumamit ng waterproofing, kailangan muna ninyong malaman ang mga sumusunod. Una, kailangan may proper slope yung ating mga roof deck o rooftop. Kapag ang bahay mo ay mayroon nito, consider mo muna yon. Kailangan magkaroon po tayo ng magandang drainage para dito. Pangalawa, kailangan natin maglagay ng mga crack solution sa mga dugtungan at mga crack sa mga wall at slab ninyo. Makakatulong ito para hindi pumasok doon ng moist o tubig ulan kapag nag-waterproof tayo. At panghuli ay kailangan ninyong sundan ang tamang proseso ng pagwa-waterproofing. Makakatulong po ito para mas tumagal, mas maging matibay ang waterproof ng bahay mo. Huwag nyo din kakalimutan mga kaidiyas na ang pag-maintenance ay isa sa pinakamahalaga. Makakatulong ito para hindi ka mapagastos ng husto pag nagka-problema.